Hello everyone! Welcome to my YouTube channel. My one and only channel, Yo Channel. So for today's video guys, um, papakita ko po sa inyo ang aking preparation. Pupunta po ako today guys sa Festival Mall upang magpa voters registration. So, magpapatransfer po ako guys. So bali botante po ako sa province dati. So ayun guys, ganda-ganda ko oh. So ayan, let's go! Punta tayo Festival Mall.
Actually, uh, botante po ako sa province namin. So, and then, uh, plano ko na na magpalipat na dito sa Manila kasi matagal na din naman na ako. So, ayan guys, gutom na gutom si ako. So, kaya pala natin mabuhay guys pag mag-isa lang, no? So, sa mga single dyan, so hindi masama na single lang, hindi rin masama na mag-isa lang palagi. So ako, kahit may boyfriend na ako, sanay pa rin akong mag-isa. So ayan, nag-solo date na ako guys. O, diba?
Hala, lamon ng lamon, kaya kasi nasabihang tumataba na. <laughs> Ayan lang po ang kain is life guys.
Aking kinakain.
Ayan guys, uh, nagpa slow mo walk pala ako niyan. So, bali yung iba na natakot na maglakad dyan, di ba? Pansin niyo po yung mga bata. So, ayun, hindi na kasi ako bata. <laughs> So, ayun guys, ayan, nakita ko na yung Comelec registration area. So, mga one thirty p m pala ako dumating dyan guys. So, hindi na masyadong matao. Yan, tapos na ako. Charan. So, ayun, napa, napagod po ako guys. Gawa ng, mm, hinahanap ko kasi kung saan banda. So, bali limang guard pala ang napa, na, natanungan ko niyan. So, ayun guys, since napagod ako, so, ang dami ko pang dinadaan-daanan dyan. Nagpapakyut pa ako sa video. <laughs> Diba? Feeling artista yan. So, ayan po guys, ayun, napadaan ako. Ganda. Diba? Nak-, naka, nakapag-selfie pa ako dyan. O, diba? Ganda-ganda lang. Tapos, magbalik Clara na po ako.
Ako'y mestiza na chinita, Habang ako'y morenang dalagang Pilipina, tignan mo naman ako sa mga mata mo. Huwag kang kumaripas ng takbo. Wala na bang pag-asa ako'y iyong makita? Habang buhay na lang bang mag-iisa? Oh, anong kabanata na ba? Kita mo'y Mala Crisostomo Ibarra. Mundo'y sadyang kay hiwaga. Puso'y ihanda na, simula ng istorya. Malay mo'y ako na ang iyo Maria Clara.
Please like and subscribe to my channel. Yo channel. Bye! See you to my next vlog.